Advisable ba na i-kick ang ating motor tuwing umaga o cold start? Para sa akin, kukontrahin ko yung mga ganyang kaugalian, no? Maling-mali yan para sa akin. Yan ay uh, kasabihan lang ng mga matatanda o nung mga walang alam sa motor. Anong mapapala nyo pag sinipa nyo yung motor sa umaga sa cold start? Anong mapapala nyo? Unang-una, pinapahirapan nyo lang yung sarili nyo. Bakit mo sisipain yung motor? Eh may push start naman. Anong, anong purpose? Yung kickstart, hindi yan nakalagay sa manual. Bigyan nyo ako ng manual ng motor na nakalagay ron, ah, need i-kick ang motor tuwing umaga. Sige, bigyan nyo ako. Yan ay isang malaking kalokohan para sa akin. Kaya nilagay ang kickstart, lalo na sa mga scooter ah. Kaya nilagay ang kickstart for emergency purpose lang yan. Hindi yan kailangang sipain nyo tuwing umaga. Huwag nyo nang pahirapan yung sarili nyo. Para ano? Para makatipid kayo sa battery. Hindi totoo yun. Ang battery gamitin nyo hindi, masisira yan. Lalo na kung nabuksan na. Ang battery hindi yan nauubos sa kakapindot nyo ng push start lang. Ang mauubos dun yung carbon. Pero napakatagal na panahon yon bago nyo maubos. Taon ang bibilangin nyo. Magkano lang yung carbon brush? Pahihirapan nyo pa yung sarili nyo. O sige, kukontrahin nyo ako sa sinasabi ko. Ipaliwanag nyo sa akin yung bakit yung mga ibang scooter walang kickstart. Sige, bigyan nyo ako ng magandang sagot. Kung advisable na i-kick ang mga motor tuwing umaga, bakit yung ibang motor, yung mga bagong modelong motor, wala nang kickstart? Eh pare-pareho lang ng mga motor yan. Sige nga, ipaliwanag nyo sa akin. Pare-pareho lang ng mga, mga, mga motor yan, di ba? Kahit modelo, kahit luma, motor pa rin yan. Scooter pa rin yan. Bakit hindi nila nilagyan ng kickstart? Kung applicable yan. Para daw, hindi mahirapan ang push start, kailangan munang i-kickstart. Kalokohan. Kapag may problema talaga kayo sa electrical, kay umaga, kay tanghali, kay gabi, hindi nyo magagamit yung push start nyo. Pero kung nasa kondisyon lahat yan ng electrical nyo, kahit umaga pa yan, kahit nagyayelo pa yung lugar, aandar at aandar yung motor nyo nang hindi nyo na ginagamitan ng kickstart. Hindi totoong makakatipid kayo ng battery kapag ka, uh, ginagamit nyo yung kickstart sa umaga, walang connect yun.
Ang battery may lifespan yan. Gamitin nyo o hindi. Ah, masisira at masisira yan. Yung sinasabi naman nila na para makatipid, para hindi malobat, hindi malulobat ang battery nyo hanggat wala kayong problema sa electrical. Lagi nyo tatandaan yan. Walang kinalaman ang pagpupush start nyo dyan. Kahit araw-arawin, minu-minuto nyo pang i-push start yan, kung maganda ang charging system nyo, ay talagang walang palya yan.
Eh yun kasi ang sabi ng tambay dun sa amin eh. Eh yun kasi ang sabi ng kapitbahay ko. Eh yun kasi sabi ng mekaniko, para daw umakyat yung langis sa umaga. Paano aakyat ang langis kung hindi nyo papaandarin yung makina? Kick man o push. Aakyat ang langis kapag umandar ang makina, hindi aakyat ang langis sa pamamagitan ng kick. Kung ikikick nyo ng patay ang makina, hindi rin aakyat ang langis yan. Kalokohan yan. Pwede nyo namang i-kick ang motor paminsan-minsan para hindi lang mag-stack up yung kick niya. Pero kung gagawin nyo ng araw-araw, eh huwag na kayong magpakatanga. Hindi totoo yun, sayang lang yung power nyo. Okay lang sana, napakalambot ng kick ng scooter eh.
Ngayon, kung ayaw nyo maniwala, eh bahala kayo sa buhay nyo. Mang Kanor, pasok! So, open tayo sa mga comment. Kung ako ba ay mali o tama. Comment down below na lang, mga boy.